Hello, Assalamualaikum. Kumusta na po kayong lahat dyan? Ito nga po pala ang mga ano ko, mga mutya kong nakuhang araw na to. Mayroon tayong ano, buto ng kalamansi. Yan po. Liit-liit po. May mga ano, ito pa po. Buto ng sampalok. May mga ano, ito, kahoy sa gubat. At saka ito, mga troso yan. Troso po yan sa gubat. Ito po, buto ng ano, buto ng santol. Maganda siya, oh, mabigat. Eh, sagrado. Sagrado. Yan po. Gawa po yan ng elements, creates elements. Sadya na po. Ayan pa po. Ayan po. Para siyang sombrero. Ayan po. Para din siyang ano. Yan, tawag niyan na. Nabasag pa. Ano yan? Tawag niyan. Para din siyang ano. Yung tawag nun. Sedimentary rock. Ayan po. Ito pa po. Kakaiba. Giring-giring. Ayan pa po. Mga buto. Mga buto. Ayan po. Ito po. Ayan po sila. Ito buto to. Ayan. Maraming salamat po. Buenos dias con todo Zamboanga City. Ali na kuan. Bolivar, Villa Drive, Yoshida Family. Hello, Mr. Buenos dias la. Sa Basilan kong mahal. Assalamualaikum. Yung mga Tausug Yakan. Maranao, Assalamualaikum katan. Sa Bisaya, magandang umaga po sa lahat. Sa mga Tagalog, magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid. Yan po. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-comment at mag-like. Salamat po sa lahat.